Nga tayo sa may SM. Ngayon eh, dito daw ang papunta sa LTO ground floor SM Batangas. So ako ay didiretso muna doon para alamin ko anong mga gagawin at requirements para makarenew ako ng lisensya ko, driver license. Yan, dito na nga daw ang pila. Yan. Gaantay tayo dun sa babae na nalabas at nagbibigay ng form para daw sa pila. Ngayon eh, kukuha muna daw tayo ng papel para sa medical. Mamaya-maya antayin natin siya. May LTO, ayan. Daming pila. So, kukuha ka lang ng form para lang makapag medical muna ang first step. Siya yung tatawag. Yan ang hanapin nyo. <gasps> Dapat maaga kayo dito kasi para number 1, number 2. Number 34 ako. <laughs> Yan, siya nakapila dito hanggang 30. Eh, 34 ako. Tatawagin ako mamaya-maya. Dito na nga tayo ngayon. Nakakuha na tayo ng form sa medical. Number 34 tayo. Waiting sa line para mag-medical. Dini ang medicalan, medical service. Oh. Tapos nakapila na kami. Yun, nandito na nga tayo sa <laughs> pila. Ayun, nakapila siya. Eh, tapos na nga tayo sa check up sa mata. Kaya lang, napansin ko, ang nag-eye test ay hindi naman siya ophthalmologist. Siya nga pala, ang babayadan daw natin dito ay 580. <laughs> Dapat, ang mas maganda, ibalik na lang ng LTO yung urine test. Parang yun deserving pa ang 580 para alam kung sino ang capable talagang mag-renew ng lisensya.
700.
Ah, bakit kaya 700 yun?
Single married?
Sa mga mag-a-apply pala dito, yung mga bagong mag-a-apply ng driver license, kailangan i-double check nyo yung mga pipilapan, like yung pangalan nyo, address, birthday, single or married, edad, taon, mga basic ba?
Pa-double check po.
So yun, di ba? I-double check pa daw para less hassle tayo dyan.
Last table.
Yan, malapit na tayo. Sa medical, ayan, ito na sunod. Nakapila na kami dito para sa checking. Kaya pala 700 dahil wala siyang blood type. So, libre naman yan sa center para hindi na kayo magbayad. Pumunta kayo sa center, <laughs> kumuha kayo ng inyong blood type para malaman nyo kung ano ang type ng dugo nyo para di na magbayad. Ang haba ng pila dito. Oh, tingnan nyo. Punong-puno ng tao. Ayun yung ang ano, nag-check. Ay naku, hindi pa nga tayo inaabot ng magtatanghali na. Ayun, ang dami pa rin tao. Hindi pa kami inaabot.
Ayan na nga, time check tayo. Mga alas 2 na pala. Hindi pa tayo na-check. Hindi pa po. Yun nga pala napansin ko dito sa LTO na to. Kulang ang mga tao. Ayan, oh, empleyado. Sila pala ay dadalawa lang. Yun, pumasok na siya sa loob, oh. Yun, dun nagre-release ng lisensyang papel. Yay, sa wakas, natapos na din. Ayun, oh, nakuha ko na LTO ko. So, tapos nga, ang tagal-tagal, alas 10 hanggang, anong oras na ga? 5:53. 5:53. So, mamaya-maya na lang at pag-usapan natin kung ano ang mga pwede kong i-share sa inyo regarding sa pag-renew ng driver license.